Sa boxing pa rin, walisin ang lahat ng mga tigasin sa Super Bantamweight Division. Ito po ang pangunahing misyon ngayon ni WBO at Ring Magazine 122-pound champion Nonito the Filipino Flash Donaire, bago po siya sumubok ng career sa mas mabigat na featherweight division. Sa katunayan, napasakamay na po ni Donaire ang WBO, IBF at Ring Magazine belts, kung kaya't ang WBC at WBA titles na lamang ang kulang para makumpleto ang kanyang dominasyon sa Super Bantamweight class. Ang karagdagang detalye sa report ni Miss Christabel De Leon.
Kung si Nonito Donaire Jr. ang masusunod, nais muna niyang sagupain ang mga tigasin sa 122-pound division bago siya umakyat sa mas mabigat na featherweight class. Sa isang pahayag, ilang araw matapos ang kanyang WBO at Ring Magazine Super Bantamweight victory kontra Japanese rival Toshiaki Nishioka, sinabi ni Donaire na ihahanda na niya ang kanyang sarili para sa mas mabibigat na laban. Ilan lamang sina Jorge Arce, Abner Mares at Guillermo Rigondeaux sa mga inirereto ni Top Rank Head Honcho Bob Arum bilang susunod na kalaban ni Donaire. At kung ang tinaguriang The Filipino Flash ang tatanungin, gusto niyang pumanhik ng ring bago matapos ang taon, pero dedepende pa rin anya ito sa magiging payo ng doktor patungkol sa kanyang nabasag na kaliwang kamao.
Depends. I wanna fight everyone that I can in this division. There's a lot of good fighters that I can fight, but for now we want to rest and heal this hand. But if given the opportunity that the fight doesn't happen, I'm going to move up into 126 and find a challenge. To me, challenge is what drives me.
Sa panig naman ni veteran boxing commentator Larry Merchant, wala siyang nakikitang maningning na career path para kay Donaire. Paliwanag ng isa sa mga iginagalang na boxing pundit, mas malamang na maging biktima ng sigalot ng Top Rank at Golden Boy Promotion si Donaire. Ito'y dahil lahat anya ng mga magagandang laban para sa Gensan Fighter ay nasa bakuran ng Golden Boy Promotions tulad ni Mares at Rigondeaux.
I'm not sure what fights can be made because of the Golden Boy and Top Rank situation. I'd like to see him be put in with people who want to fight him instead of who decide that negotiate a peace. Maybe he has to move up to featherweight and find some people there.
Kapag pumanhik sa featherweight si Donaire, mas mahaharap siya sa mas bigating kalaban, pero mas mapapansin naman siya ng mga fans dahil ito ay heavier weight class na. Para sa PTV Sports, Christabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.